Good afternoon guys. Ngayon ko lang ito napansin guys. You know, acrylic thinner. Meron siyang ano, meron siyang barya sa loob. Yan o. Dalawang 5 piso. 10. Ano kaya ang gagawin ko nito? Isalin ko kaya? Ibuhos ko na lang. Pero delikado kasi ito itago. Thinner kasi ito. Dito na lang eh. Pagmumulan kasi ng sunog. Pwede kasi pagmulan ng sunog. Yun, tumunog na. Mag-absorb naman yan eh. Yan guys. Uy. Ayaw lumabas. Hindi naman siya ito nilagyan nila. O, wala din, di rin ako naglagay. Dalawa. Sobrang lamig. Oh. Ihibas lang yan guys. Ang lamig sa lamig kamay. Oh. Acrylic thinner. Wala, mag-disappear na lang yan guys. Oh. Hindi ito pwede itago. Yun, laglag na yung isa. Ayun. Yun na. <laughs> Kaya nila nilagyan ito. 10. Kulang na lang ng 15. Isang sting na. <laughs> Sabay ganun. Oh, ayos guys. Hindi naman si tinapunan nung nagbukas nito. Ba't kaya? Ah, baka pag ano, ito yung ano pag inalog. Bakit 5? Dalawang 5.
Hugasan. Pakita ko sa inyo guys yung inano ko. Yung ang daming itatapon. Uy, bakit walang tagas to? Iyon, na naisampo na tayo. Galing sa loob ng... Nagulat lang ako. Tagal na siguro nito. Yun o. Walang halong ano to guys. Yung nila hinulugan ko. Hindi. Hindi po ako nag ano, imbento. Galing po talaga to sa loob. Itatapon ko na sana. Tiningnan ko kung marami pa ba. Pagtingin ko sira na yung takip. Yan o. Sira na yung takip. Eh, itatago ko pa ba? Hindi na. Ayan, bilad natin dito guys. 10. May pira. Sa loob. Ayan o. Ang mga itatapon ko guys. Yan o. Sa labas, ang dami na doon tinapon ko. Yan o. Mga pintura. Yan o. Sayang yung mga pintura. Mga matagal na naka-stock. Napabayaan ilang ilang taon na. Yan o. Ito ang mahal. Yan, tapon ko na to kung wala akong mabigyan. Yan, hindi pa nabuksan. Automotive lacquer. Boysen. Yan o. Pwede na ito ipamigay. Tapon ko na lang siguro. Yan o. May mga napili ko. Konti lang mga bawas. Yan o. Permacoat. Flat latex. Ito naman. Iba na yung laman nito. Patimpla yan. Yan, 500. 500 mahigit. Patimpla. Iba ang laman yan. Yan, ito pa, Flexiban. Konti lang ang bawas. Ito naman, di naman to mga harm na pintura. Mga ano to? Odorless. Yan. Odorless yan. Dibis. Quick dry enamel.
Iyon oh. Brown. Water base. Uy, tapon ko na siguro to. Ito. Makatapon ko na to. Ito na lang. Lacquer sanding sealer. Baka ito, pati ito, itapon ko na. Kasi ano to, prone sa sunog. Gas. Uy, CPR. Review ko nga, be. Yan guys, yung ilalim, marami pa ilalim, oh. Pirated naman yata yun. Tugtog na yun. Isang piraso lang. Iyon, oh. Meron pa. Yun, oh. Pagpilian ko pa yan. Dito na ano na, nalabas ko na. Yan pa, oh. Pagpilian. May tubo. Tapos may kabayo. Plancha. Tapo na rin yan. Iyon, oh. Uy, hindi pa pala ito nabuksan. Acrylic blue. Hindi pa nabuksan, guys. Ito mga tinting color. Ito yung pinagkaabalahan ni Rickman. Wood stain. Ayan, pwede yan. Ito, tapo na. Nung nakaraan, nagtapo na ako. Ano na lang to, tira. Hindi pa nabuksan, bago to. Top coat. Sobrahan ng order. Sayang ng pira. <laughs> Ayun oh. Clear. Ayan, tapo na to kasi nabuksan na. Ito pa oh. Yun oh. Acrylic. Maano din to sa sunog. Iyon oh. Mga ano yun, mga gas. Tapo na yan, mga gas na yan. Pagmumulan pa ng sunog yan. Ito, tinting color. Ayan, pwede ito. Hindi pa nabuksan. Pang ano yun, pang timpla. Ayun. Ito pa. Ito.
Kailangan walang laman to dito. Sabi ni boss. Ito naman mga ano to. Mga tinabi ko to na kahoy. Yeah. Dyaryo. Iyon oh. Operasyon. Si Rickman. Ito, tapon na to. Kuan, tawag ito. Bakit? Bakit? Anyari? Ay, siyempre naglinis ay. Hala eh. Iyon oh. Ito, wala na to. Gano'n na siya, nagwala na si Rickman. Yan guys, pasilip sa ginagawa ko. Yan, tapon na rin siguro to. Puro tapon. Ito, okay pa to. Yung balot lang niya, ang pangit. Yun oh. Yun oh. Palitin lang to ng balot. Pero okay pa ang ano nito. Yung bakal. Ito, pulot ko rin to. Ito. Pulot ko to guys. Yan. Plancha. Kakat ko na lang to doon sa ano. Kunin ko tong yung metal lang. Itong metal. Kunin ko. Yung balot lang itapon. Magagamit to. Maganda pa to magano yan. Uy. Saan ba lock nito? Sira yata. Sira yata. <laughs> Hanggang dyan lang siya. Kaya sira tinapon to.
Yan guys, hanggang dito na lang guys. Dami pang linisin si Rickman. Iiwan daw yung mga tiles. Eh, pangit naman itong mga tiles na to. Basag-basag na. Shout out kay Uwa. Yan o. Kay Uwa to guys. Maganda ang iba nito. Pero ang iba ano na. Pero kung magaling magtabas. Tagal na nito. 2000. Ay! Ay! Ma? Sa? Oh. Oh, hayaan mo yan sila mag-rally dyan. Yan. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ano. Napakaraming itapon at i-arrange o saan man yan ilagay. Pero marami talagang itapon. Kailangan daw malinis to dito sa loob. Baka balak maglagay ng aso pa. Sa aso to eh. Dito nakalagay yung Rottweiler dati pagdating ko. 2007. Naglagay dito. Pagdating ko 2005. Yun, may mga Doberman. Uy. Tumunog yung ano, nabilad. Delikado talaga, sasabog talaga yung mga nakatago na pintura. Yan. Kaya hindi yan ang iniwasan ni boss. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.